Are you craving for watwat? Ito na ang kainan for you. Isang restaurant sa La Trinidad Benguet na ang specialty ay watwat. Bisitahin natin ang kainan sa ulat ni Johan May Galate.
Kadalasang sinasabi dito sa atin na kapag may usok, may watwat. Ngunit hindi mo na kailangang humanap pa ng usok para makatikim ng watwat. Dahil dito sa natatanging kainan sa La Trinidad, alok ang watwat na nakakatakam. Taong twenty nineteen nang buksan ang kainang ito. Nagsimula ito sa pag-aalok ng budget meals. Ngunit napansin ng may-ari na kaunti lamang ang kumakain. Dahil dito, nagdesisyon silang gawin na lamang ito na restaurant.
Idi agsiskwela ak, adda dagay kasinsing ko nga nagsistay ak. Isu na ti nag-finance piman ijay first nga coin, ijay establishment na. So, tinang-inspire ko niya mi, isu na piman ti mangibagbaga nga it's better to be, um, kalangay nga maging self-employed ka, kajay, kasi bagay di oras mo. Tapos, kunana, okay, mayat ti panganan, kajay.
Naging kilala ang kainang ito sa pag-aalok ng watwat bilang kanilang pangunahing putahe. Ngunit bakit nga ba watwat?
Um, Watwat Restaurant kasi idikit kitan mi kalangay nga dito'y Cordi, dito'y La Trinidad ken Baguio. So far, um, awan pa lang tinakita mi ngay nga agi-serve ti authentic uh, nga kon nga Cordilleran cuisine. I don't know no um adda ngem han nilang amo pero no kami ti watwat kasi hang kami mahilig ti uh, bitchin day kakajay. Ket na-realize mi nga ah kala nga mas may memet day um natural tapos mai-boost ngay day product tayo dito Cordillera kajay kan di ba um maramanam lang ti watwat no kanyaw kajay no kasar ditoy kajay ngem why not make it into um business nga kala kajay tapno at least maraman na day daduma no kwan inya ti product tayo ditoy nga to kasi
Pirmi, naimas lata. Walang pinagbago. <laughs>
Kailangan interesting. <laughs> Yan. Mas kompleto pero para sa mga tiwat at madina mga tiwat. Yan as magiging dumami no.
Ang iba't ibang uri ng putahing may watwat na kanilang inihahain ay nagkakahalaga ng one hundred eighty-nine pesos hanggang two hundred eighty pesos.
We take pride though kastoy ti price mi kasi fresh met nga kimanayon day um karne nga usarin mi, di ba no what what nga kat fresh met day nga kat katayon day and everything. So all of our products kala nga or order al alam mi day day source ti karne mi ngay kat maparparti suna early in the morning. So there's assurance nga fresh nga kinmanayon day isa-serve mi nga watwat tapno talaga ngay nga maramanan suna nga watwat.
Bukod sa kanilang mga bestsellers na watwat products, mayroon din silang ipinagmamalaking kakaibang produkto, ang Kamote Graham.
Ti maysa nga bestseller mi day Kamote Graham. Isuna ti medyo um ang combo no adat agar-aramid pa ngam kala nga isuna ti maysa nga bestseller mi nga snack. So Kamote day lang nga na ikon. So, well, kalamat so far may feedback na diay.
Sa katunayan, maaari na ninyong matikman ang kanilang mga produkto sa pamamagitan ng pag-order nito sa online food delivery services. Nag-aalok din sila ng food catering services.
If you want to try uh, authentic cuisines or if you want to try um, sidaan, the um, experience of going to Canyao's, um, try you ditoy. We guarantee you that um, you'll be having a taste of it na pumunta sa Cañao, though hanyo nga napadpadasan.
Mapakasalan man o anumang handaan, hindi mawawala dito sa atin ang paghahain ng watwat sa mga bisita. Ang watwat ay hindi lamang basta pagkain, kundi sumisimbolo rin ito sa malalim na ugnayan sa ating mga tradisyon na nagpapakita kung gaano tayo maasikaso sa ating mga bisita. Ilang dekada man ang lumipas, mananatili ang watwat na isa sa mga tatak ng Cordillera. Kaya halina at ating tikman ang masarap na putaheng ito. Ako po si B S U Intern Johan May Galati para sa P I A News, Cordillera.